Robin Padilla, nagulat nang malamang may anak sila ni Sharon Cuneta. Nagulantang ang action star na si Robin Padilla matapos aminin ni Sharon Cuneta sa publiko na may anak sila. Ayon sa malapit na kaibigan ni Robin, hindi umano nito inaasahan ang naging revelasyon ng megastar. Sa isang pahayag, sinabi ni Robin na bagamat gulat siya, handa siyang panagutan at mahalin ang anak nilang dalawa. Hindi raw niya alam na nagbunga pala ng anak ang matagal ng relasyon nila noon ni Sharon. Aminado si Robin na may halong saya at pangamba ang kanyang nararamdaman ngayon. Nais daw niyang makilala ang anak at bumawi sa mga panahong nawala. Nagpasalamat din siya kay Sharon sa katapangan nitong sabihin ang totoo. Umani naman ng iba't ibang reaksyon sa social media ang balita. Samantala, hiniling ni Robin na bigyan sila ng privacy habang pinoproseso ang bagong yugto sa kanilang buhay. Patuloy ang suporta ng publiko sa aktor sa kanyang desisyong yakapin ang bagong responsibilidad.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.